Hi, ako nga pala si Kuya Jess at ito ang aking kwento. Tara, samahan niyo ako. Ang bilis nga ng panahon, parang kailan nga lang at magpapasko na naman nga. Binuksan na nga yung mga pailaw dito sa amin, kaya ito nag-aantay nga kami ng jeep at para nga pumunta nga dun sa C four. Para nga ipasyal nga namin ang aking nga mga pamangkin. Ilang oras na nga kami nag-aantay ng jeep at wala nga dumadaan, kaya yun napagdesisyon na na namin na maglakad na nga lang kasi nga medyo malapit na nga rin kami doon. Medyo gabi na nga kaya pala wala nang ganong dumadaan nga na jeep. Ilang oras na nga kami nag-aantay nga ng jeep at wala na nga talaga dumadaan. Kaya yan, sinimulan na namin ang paglalakad at para nga pumunta nga doon sa C four. Para nga makatipid na nga rin nga sa ating nga pamasahe. At yan nga, nauuna nga ako sa paglalakad sa kanila. At yan nga, tuwang-tuwa nga kami kasi nga sobrang saya namin dyan. Sobrang saya nga pagkasama mo nga talaga ang mga pamilya mo at minsan nga lang ito mangyayari sa isang taon, kaya yan, sinusulit na nga namin ang pagpunta nga dito nga sa C four. Ilang beses na nga namin balak nga pumunta nga dito nga sa C four at hindi nga natutuloy kasi nga lagi nga umuulan at buti na nga lang ngayong araw nga ay natuloy na nga kami. Lagi nga rin nga kami busy nga sa aming nga trabaho kaya nga wala na nga kami time at para nga pumunta nga dito. Di na alam, maganda nga yung panahon natin ngayon at yan nga naisama nga siya kaya yan nakapunta na nga tayo. Maya maya nga nandito na nga kami at yun nga natanaw ko na nga yung malaki nga Christmas tree at yan nga tumawid na nga kami at para nga pumunta nga dun sa pasyalan. At yan nga nauna na nga silang tumawid kasi nga yan ang bagal ko nga kasi nga maglakad at yun naiwan nga ako. At yun nga maya maya nga yan nakatawid na ako at nandito na nga ako sa Giant Christmas tree at yun nga sobrang laki nga niya at napakaganda nga niya pag nandito ka nga talaga at mapipil mo nga talaga na Pasko na nga talaga. Dahil naiwan nga ako kasi nga sobrang bagal ko nga maglakad at yan sinimulan ko na nga paglalakad at para nga hanapin nga sila dito at yun nga sobrang dami ng tao kaya yan di ko nga sila makita. Yun nga nagpatuloy nga lang tayo sa paglalakad at para nga hanapin nga sila at yan nga maya maya ngayon natanaw ko na nga sila at yan nga lumakad na nga ako at para nga pumunta nga dun sa kanila. Nandito na nga ako pagdating ko nga at yun nakita ko nga ito ang aking utol at yun nga nagpipicture na nga sila ng kanyang anak at aking mga pamangkin. Sobrang saya pala dito kasi nga ang dami ka nga makikita at yan nga tuwang-tuwa nga ito ang aking mga pamangkin at di nga na rin nga ako nagpahuli at yan nagpicture na nga rin ako dito nga sa malaking bilog na bola. Sobrang ganda nga niya sa malapitan at pwede ka nga rin nga pumasok at para nga magpicture. At ko nga magpicture dito nga sa malaking bola na bilog na to at yan lumakad na ako at yan nakita ko nga ito ang aking pamangkin at yan nga nagpipicture nga sila dito nga sa malaking bangka. Sobrang ganda nga niya at nakita ko pa nga dito ang rebulto pa nga ni Jesus at ni Mama Mary. Kaya nga pala disenyo nito ay bangka kasi nga kinabubuhay nga nila dito sa Navotas ay paghuhuli nga ng mga isda. Pag dito nga daw talaga nga nakatira nga sa Navotas ay magsasawa ka nga talaga sa isda kasi nga nandito na nga lahat nga ng klase nga ng mga isda. Nakaramdam na nga ako ng gutom kaya Niyaya ko na nga ito ang aking ang utol at para nga mag-ikot-ikot dito at para nga humanap nga na makakain. Sobrang dami nga mabibili dito, kailangan mo nga lang nga talaga ay pambili nga lang. Nagpatuloy nga lang nga kami sa paglalakad nga at para nga humanap nga ng atin nga makakain. Diyan nga kasama nga namin si Mang Yan at yun nga nauuna na nga siya kasi nga nagugutom na nga daw nga siya talaga. Dahil di nga namin mahanap nga yung hinahanap namin at yun nagpatuloy nga lang kami sa paglalakad at para nga humanap nga ng atin nga makakain. Yun nga, hanggang dito na lang, paalam. Thank you for watching.